Kumuha ng atensyon ng mga netizens ang matapang na sagot ng kasintahan ni Carlos Yulo na si Chloe laban sa ama ng atleta na si Mark Andrew Yulo. Sa recent post ni Carlos, nagkomento ang kanyang ama na masaya siya sa tagumpay na narating ng anak, ngunit kailangan raw nitong humingi ng tawad sa kanyang ina na pinagbintangan nitong magnanakaw para na rin daw sa imahe nito. Buong komento ni Mark Andrew Yulo, "Masaya ako sa narating mo na. Pero dapat magsorry ka sa nanay mo na sinabihan mong magnanakaw para luminis yung imahe mo." Hindi ito pinalagpas ng kasintahan ni Carlos at sinagot niya ang komentong ito ni Mark Yulo. Anya ay alam niyang hindi ang ama ni Carlos ang magkokomento ng ganito. Bago raw umalis si Carlos papuntang Olympics ay nagpaabot pa ng suporta ang ama nito na galingan ng anak at ipagdarasal niya na manalo si Carlos upang hindi na siya makarinig ng masasamang salita mula sa ibang miyembro ng pamilya. Ngunit kung nais raw ng pamilya na gawin ito ng atleta na humingi ng tawad si Carlos sa kanyang ina, ay sana sinabi rin daw nila sa publiko na sinumpa ng mismong ina ni Carlos na sanay gumapang ito sa lupa bago pa man ito makapasok sa Olympics. Sinabi rin daw ng ina ni Carlos na kahit ilang rosaryo pa ang ipadala niya sa anak ay hinding-hindi ito mananalo. Dagdag pa ni Chloe na matagal na panahon na silang humingi ng tawad at nagtangkang makipag-usap sa pamilya, ngunit bakit raw ganito pa rin ang nangyayari. Nakapagpatawad na raw sila ni Carlos at nananalangin na sana ay mahilom na ang mga sugat. Buong sagot ni Chloe, "Pasensya na po kayo tito, alam ko po na hindi ikaw ang nag-comment nito. Pero kung gusto niyo po talaga ng ganito, ba't hindi niyo po sabihin na sinumpa po siya ni Tita Angge na gagapang si Kaloy sa lupa before po siya mag-qualify sa Olympics last year?" Sinabi pa po niya na kahit ilang rosaryo pa ang ipadala niya kay Kaloy ay hinding-hindi na po mananalo si Kaloy. Kinuwento pa po sa akin ni Kaloy before siya lumipad po sa Olympics na sinabihan niyo po siyang galingan niya at ipagdarasal niyo po siya para pag nanalo po siya eh wala na silang masabi po dyan sa bahay. Dahil ang sabi niyo po kay Kaloy ay marami po kayong naririnig na hindi magagandang salita sa kanila. Matagal na panahon at ilang beses na po kami nagsorry ni Kaloy at nagtry makipag-usap po sa inyong lahat, pero bakit po ganito? Pero wala na po yun tito eh. Nakapagpatawad na po kami and we're always praying for you po. God bless us all po. Let's all pray na lang po for healing, guidance and love from Him. Hindi naiwasan ng mga netizens na mapakomento sa naging sagot na ito ni Chloe sa ama ng kanyang kasintahan. Saad ng ilan, di nga nagsalita ang anak, yung GF naman ang nagsasalita. Sana di na siya nagsasalita or naglabas ng mga bagay-bagay na nakaraan na. Di ba pwede huwag na siya magsalita kasi parang ayaw niya maging okay sila Kaloy at family niya hay.